Dating Senador Ramon Bong Revilla Jr., muling laman ng mga usapan sa social media matapos siyang mamataan ng ilang netizens sa isang party, na umano'y hirap maglakad. Sa mga kuhang video at larawan, makikitang tinutulungan si Revilla habang naglalakad, na agad namang nagdulot ng sari-saring reaksyon online. May mga nagsabing maaaring may iniindang karamdaman ang dating senador, ngunit marami rin ang nagduda sa tunay na kalagayan niya. Matatandaan na naging sentro na noon ng kontrobersya si Revilla dahil sa mga kasong may kaugnayan sa di umano'y pork barrel scam. Isa siya sa mga personalidad na kinasuhan ng plunder at graft, bagaman siya ay kalaunan ay napawalang sala ng Sandiganbayan. Gayunman, hindi nakaligtas sa puna ng publiko ang tila madalas na paggamit ng ilang opisyal ng umano'y pagkakasakit o panghihina bilang dahilan upang umiwas sa pananagutan o sa mga investigasyon. Sa social media, mabilis kumalat ang mga komentong nagsasabing, tila nagkakasakit lamang ang ilan kapag sila'y nasasangkot sa mga kasong may kaugnayan sa korupsyon. Sa mga ganitong pagkakataon, muling nasusubok ang tiwala ng taong bayan sa kanilang mga lider. Ang isyong ito, bagamat nagsimula lamang sa isang simpleng video, ay muling nagbubukas ng tanong hanggang saan ang pagpapasensya ng mga Pilipino sa mga opisyal na paulit-ulit nasasangkot sa kontrobersya, habang patuloy na pinag-uusapan sa publiko ang kalagayan ng dating senador. Mananatiling hamon sa pamahalaan at sa mga institusyong pangkatarungan ang pagbibigay ng malinaw at patas na hustisya para sa lahat, may sakit man o wala. Paano mababawi ang perang kinulimbat mula sa mga maanumalyang flood control project? Yan ang tinutukan ng Independent Commission for Infrastructure, o ICI, kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang ang Anti-Money Laundering Council, Bureau of Internal Revenue, Commission on Audit, at iba pa. Ayon kay ASEAN Chairman Justice Andres Reyes, ang bansa ay nasa krisis. Ang flood control scandal ay laman ng isipan ng bawat Pilipino araw-araw. Lahat ay galit, sugatan, at nadarama ang pagtataksil sa ginawa upang manipulahin ang pananalapi ng bayan para lamang sa kasakiman ng iilan. Dagdag pa niya, ang perang dapat sana ay ginamit upang pagandahin ang buhay ng mga Pilipino, ay ginastos ng mga tiwaling opisyal para sa mga mamahaling kotse, marangyang bakasyon, at pagsusugal sa mga kasino. Lahat ng sangkot ay maaaring maharap sa kaso at makulong, ngunit ayon kay Justice Reyes, hindi sapat ang hustisya lamang. Kailangan din ng pagbawi at pagsasauli ng perang ninakaw sa bayan. Sa ngayon, hindi pa matiyak ng ICI kung magkano ang kabuoang halaga ng perang nawala sa gobyerno.
Ayon sa ulat ng Department of Public Works and Highways, may higit 400 na ghost flood control projects na nadiskubre. Sa unang buwan pa lang ng pagdinig ng ICI, mga proyekto pa lamang sa Bulacan at Oriental Mindoro ang iniimbestigahan. Ayon sa Anti-Money Laundering Council, higit 5 bilyong piso na halaga ng mga bank account at ari-arian ang na-freeze. Kasama pa rito ang 5 bilyong pisong halaga ng mga eroplano at helicopter na umano'y pagmamay-ari ng dating kongresistang Zaldy Co. Ayon sa ICI, mas mabilis ang proseso ng forfeiture proceedings o pagbawi ng mga ari-arian kumpara sa mga kasong kriminal. Hindi kailangang hintayin ang hatol bago maibalik sa gobyerno ang mga yaman. Ang mga ari-arian o perang ito ay hindi talaga pag-aari ng mga sangkot, kundi bunga ng krimen, kaya maaari itong bawiin sa pamamagitan ng mga civil at administrative remedies. Isa sa mga unang hakbang ng pamahalaan ay ang pag-auction ng Bureau of Customs sa 13 luxury vehicles na nakumpiska mula sa mag-asawang Discaya. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, nakatakda ang auction sa Nobyembre at inaasahang makakalikom ang gobyerno ng 200 hanggang 220 milyong piso mula rito. May mga kakulangan sa mga papeles ng mga sasakyan, kaya may karapatan ang gobyerno na i-auction ang mga ito. Kapag nabenta na ang mga kotse, agad makakarecover ng pondo ang pamahalaan. Isusunod din umano sa auction ang dalawang luxury vehicles na isinuko ni dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez, na nagkakahalaga ng 12 at 34 na milyong piso. Kasalukuyan pa itong iniimbestigahan upang tiyakin ang mga papeles, habang nagpapatuloy ang investigasyon at pagbawi ng mga ari-arian. Malinaw ang mensahe ng pamahalaan, ang perang galing sa tao ay para sa tao rin.